Hello mga ma'ams! Unbox tayo ng aking biniling Hanabishi rice cooker. Uh, ang original price niya is nasa four one nine nine. So, nakuha ko lang siya ng mga three seven because naa siya uh, uh, less na twenty percent plus ten percent Smart Card. Yan na siya mga ma'ams. Meron siyang para sa white rice, brown rice, low sugar, sa mga health conscious dyan. Pwedeng pwede ito. At saka, kasya na uh, ten cups. Pero pag gamitin mo siya ng low sugar, nasa five cups lang siya. Buksan nat-, buksan natin. Ito na yung loob niya. Yan. Meron siyang libreng cup. Ito yung pang, pang low sugar niya. Kasi yung rice daw is nandito sa, sa taas, tapos yung water is nasa ilalim. Hindi siya mga moms kasi stainless na siya. Hindi siya yung non-stick. Kasi pag alam niyo pag non-stick, ah, nakakasira yan ang ating kalusugan. So, uh, prone yan sa cancer. Kaya, ang mga cookware ko ngayon is stainless. O, di ba? Ang laki niya mga moms. Mm.